Oh. 1, 2, 3, 4. Tanan, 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 tanan. <laughs>
Hindi kaya nila.
Hindi nila kaya yun. Tatanan, tanan, tatanan, tanan. Okay, lakad ulit. <laughs> Matarik po yan. Ako po. <laughs> Sige, Pat. <laughs> Hindi ka nagsapatos. Ana, ana. Step by step, Pat.
Ito pala eh, meron pa pala.
Kaya nga, step. Pigil. Step, pigil, step, pigil. Ganun. Ang ganda po. <laughs> Isa po yan sa dinaanan namin. Diyan kami galing. Yung bundok na yan. Tapos, naglakad kami papunta dito. Ang ganda. Pat, isa ka na sa matatag na mountaineer. Tara, lakad. <laughs> Ang ganda. Talagang ang tagal na namin naglalakad. Oh, grabe. Ilang oras na tayo naglalakad, Kel? Inorasan na.
Dalawa na yata.
2 oras.
Dalawang oras na.
Oh, tingnan nyo. Tignan nyo. Ang ganda. 2 oras. Pero ang daming pahon. Yung kasi yung ano dun eh. Tapos lalakad pa kami ng mga 2 oras. Hindi sulit. <laughs> Hanep. Tatag mo na, Pat, ah. Ayun sila. Oh. Tawa.
Ito po yung nilalakad po natin. Malilim. Ito masarap.
Mainit.
Mainit.
<laughs>
Maalam.
Ano oras na ba, Kel?
11 na. 11, 11.
Alas 11. Oo nga. 2 na mahigit. <laughs> Ayun sila tatay sa unahan. Sulit. Sulit yung pagod dito. Mga ganitong lugar na makikita mo kahit pagod ka. Okay lang. Ito simento. Bato. Simento. Oh, ha? <laughs> Ang ganda. Yan po yung karael. Panghuli po ng palos nila. Sa ng mga biya sa ilog. Ay, grabe.
Yung hinuhulihan po nila ng palos sa kanang biya. Yun po yung mga duktungan lang ng tubig sa bundok. Hindi talaga sila kailugan. Basta mga palos. Kasi dito, ang mga nahuhuli, biya sa palos na lang. Yung mga tilapia, wala po. Tilapia, hito, bulig, dalag, wala yun. Talagang biya, talangka sa palos. Ganda. Napawaw si Patrick. <laughs> Mapapawaw ka talaga. Kasi ang taas ng ano, lugar namin. Although mainit, pero may hangin naman.
Wow!
Ano, Pat?
Wow!
Ano, Pat?
Wow!
Malapit ka na maging Pat.
Ang ganda!
Ayun. Sa baba, kay Nico. Yun, yung kubo na yun. Kay Nico yun tayo. Grabe naman pinagdalan sa atin dito na daan. <laughs> Pauli ka dyan, baboy? Ay, parang daan na guhit na yan. Ah, permis na daanan ng baboy yan. O di dyan kayo nag-aabang. Ah, galing. Ano, Pat?
Dito kami nakadalawang baboy.
Diyan?
Masaya po palang ganito.
Oo naman. Alam mo, yung napapagod ka na nag-i-enjoy ka, yun yung masarap. Basta napapagod, pero nag-i-enjoy. Ibig sabihin nun, masarap. Alam mo na ha, basta napapagod, nag-enjoy, masarap. Panila no, yung gubat na yan. Ah, tatayo, tatago. Tay, tatag mo ah. 85 years old. Oh. <laughs> 85 years. Oy, sino ka? Nagulat naman ako sa'yo. Kala ko sino. Ano laman ng bag mo? Ah, tubig. Tarik ko. Dahan-dahan, Pat ah. Medyo matarik yung ating ano, dadaanan. Oh. 1, 2, 3, 4. Tanan, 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 tanan. <laughs> Hindi nila kaya yun. Tatanan, tanan, tatanan, tanan. Okay, lakad ulit. <laughs> Matarik po yan. Ako po. <laughs> Sige, Pat. <laughs> Hindi ka nagsapatos. Ana, ana.
Step by step pa.
Ito pala eh, meron po pala.
Kaya nga, step. Pigil. Step, pigil, step, pigil. Ganun.
Ay, galing.
<laughs> Kung saan saan tayo dinaan na itong mga to eh. <laughs> Iba rin to eh. <laughs> Ayan po, bangin po yan. Hindi ka talaga po pwedeng madulas. Step by step, step by step. Wag bigla-bigla. Pigil sampa, pigil sampa.
Ganun po pala yun. Step by step, step 1 ah.
Ang taas naman ng ano mo.
My God.
Tatanan-tananan. Galing ni Patrick eh, no? Ito talaga itong mga to.
Ano, may daan pa pala dun.
Hindi, daan ng baboy yan. Daan ng baboy. Parang daan lang ng tao. Oo, normal na daan ng mga baboy. Takbuhan nila yan.
Tay.
Sige, dahan-dahan.
Ito pala tinuruan niyo muna po. Anak.
Kaya mo yan. Alam mo magagaling sa ganito, mga kambing. Isa sa mga delikadong daan to ah. Dinaanan natin. Basic ah. Basic.
Ay nako. Tay, wala ba mas maano dito?
Mas mataas.
Mataas, tay. Napaka-basic.
Yabang mo ah. Nadulas ka na eh. <laughs> Huh! Basic nga. Binayuyo oh. Antayin nyo pagdating ng tagulan. Nagpuputik ang mga paa namin dito. No, Patrick?
Opo. Masarap po to. Ganda.
Talagang kahit umuulan. May mga magaganda eh pag umuulan. Ito. Tamo, kararating lang namin.
Tabo.
Nakapagpahinga na sila.
Yan, nandito tabo.
Ganda rito. Tagal na lakaran pa to. Ay, naka.
Batan.
Ano yan? Ah, mga sako ng luya. Asan ba yung luya? Ah, ito na! Ayan pala ang luya. Ito na pala yung luya. Kaya pala dito kami <laughs> dumaan. Ito pala, dito kami mag-harvest ng luya. Oh, di ba?
Mahukay na kuya.
Ayos.